Meme Vice, binisto si Kimmy, nasa backstage si Papi habang umeere ang Showtime Live. Alam talaga ni Meme na walang maitatago sa dalawang ito. Ilalabas at ilalabas niya kung ano ang ayuda sa KimPau. Ngayong Tuesday nga sa pagbabalik ni Kimmy, napakaraming pasabog. Nariyan yung nagbigay din ng surprise ang Showtime family at mga staff. Mainit na pagsalubong sa ating Chinita girl. Maraming nakaka-appreciate sa kanya, lalo na sa tuwing kaarawan. Nalalaman din natin yung mga nagawa ng aktres sa ibang tao. Kagaya na lamang ng mga nakakaantig na birthday message ng mga kaibigan at katrabaho. Ayon na sa kanila, napakabuti talaga ng puso ng aktres. Humble kung humble, napakatotoong tao. Malayo man ang narating niya, ay nananatili ang kabaitan nito. Walang yabang sa katawan. Ayon nga sa mga komento, hindi naman magtatagal sa showbiz yan at bibigyan ng mga malalaking proyekto kung hindi magaling makisama. Itinuring nga na anak ni Direk Lauren yan. Nakita din natin yung ugali ni Kimmy noong Pinoy Big Brother o P B B days. Wala ngang nabago, yumaman lang siya at mas lalong gumanda. Ang ganda ng pagpapalaki ng mga magulang niya. Kahit pumanaw na ang kanyang mami at natitira na lang ang kanyang mga kapatid at daddy, siguro proud na proud iyon sa langit. Anong sa inyo rito? Sang-ayon rin ba kayo sa mga komento ng fans at ibang mga kaibigan nito?